Pero kapag sa Facebook po, dapat ano lang, ma horizontal, tapos
Hi guys! Welcome to my vlog. Lulutuan kami ni Kuya ng... Ano ba yun, nak?
spam, spam musubi with egg and rice.
Ito ang aking ate. And then my girlfriend ng anak ko. Ano, ano yan, kuya?
Spam, um, spam, spam, um, we're gonna be cooking spam musubi with egg and rice po.
Ay, ikaw na magsabi. Oh, yun. So, mamaya guys, papakita ko sa inyo yung procedure kung paano niya ginagawa. Di ba sikat yan? Si Whamos nag, uh, ano niyan, di ba? Nagtitinda ng ganyan. So, ngayon, magtitin, ah, mag, ano yung anak ko, maggagawa.
Oh no.
Merienda daw namin. Hi, say hi to kuya. Hi, kuya.
Hi, Amelie.
Okay.
Okay, mag
Ayan guys, hinihiwa-hiwa niya na yung, in, instead of ham, ah, spam, ang ginawa niya is maling.
maling.
Ayan na yung maling. Ayan guys.
Okay, so
Para daw may twist. Kasi gusto niya daw maging chef paglaki niya. Chef o chef?
<laughs>
<laughs> Joke lang.
okay.
Nori, uh, meatloaf or maling, egg, um, sugar, mayonnaise, and then toyo.
Maling.
Yan yung mga ingredients na gagawin ng anak ko. Diba, nak?
Yes.
Ano tawag dyan, nak?
Spam egg with ah spam musubi with egg and rice.
So, mali pala ako, guys. Iba pala yung kilawamos. Yung kilawamos pala is yung spam na square. Yung gagawin niya, isa kanya pala is maliliit yung cubes.
Rectangle.
So, waiting na lang natin magluto ang aking kuya. Ito na nga. Ito. <laughs> Ang ganda ng smile ko. Anong una mong ginawang procedure, anak?
Um, guys, syempre, we beat an egg, beat an egg para, pala. Uh, so, para maging scrambled siya. And then, nilagyan natin ng butter yung non-stick pan para masarap yung egg. And then, ngayon, i- i-scramble natin siya para, ano, madami.
Ang bango. So, ang bango niya, guys. Sobra. Una ang egg, kuya, bago.
Um, bago natin naluto yung maling. So, after maluto ng scrambled egg, lalagay muna natin siya into a separate plate para i parang i-reserve muna. Tapos lulutuin na natin ang maling. Pero bago natin lutuin ang maling,
Ay, na, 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 na.
pero bago natin lutuin yung maling is, um, um hugasan muna natin or babanlawan yung um, non-stick pan para hindi para hindi, hindi lasa itlog yung maling.
Okay.
Then,
So, ngayon, kuya, pagkatapos mo i-scramble yung egg, anong the next?
so, this is actually the first dapat na gawin mo kasi kasama siya sa i-prepare mo para hindi na magtagal. Pero nakalimutan ko. Pero yeah, so ang gagawin natin is ang sauce na ginagamit normally sa spam musubi.
Okay.
Pero Um, eh, sa mga nagawa ng Spam Musubi is, ang ginagamit nila ay nilalagyan nila ng mirin. Pero since wala namang tayong mirin na mabibili dito, since it's a Japanese product, um, mag-stick lang tayo sa toyo and a sugar. So,
ano ang ingredients kuya ng sauce?
Um, Toyo, asukal, and mirin.
Toyo.
Pero like I said before, like I have said before, wala, since wala tayong mirin, pwede naman tayo mag-stick sa toyo and sugar lang.
Oh. Okay. Bale guys, pagkatapos niyang haluin yung asukal, toyo, i-fry niya dyan sa, para maging sticky.
Check lang po natin yung um, pan if luto na. Maglagay tayo ng konting <coughs> as in, pag sinabing konti, as in literally konti lang. Hindi siya yung ano, para lang
Lulutuin niya sa kawali yung pinagsama-sama niyang toyo and then asukal. Tingnan natin guys. Hanggang sa lumapot ata yun. Ayan siya guys. Ilang kutsarang asukal kuya?
Uh, one tablespoon. Pero pag hindi gumana, edi hindi gumana. Magagawa na lang ng ulit. So since parang mainit na siya, oo nga, ilagay na natin yung ingredients natin, maling.
Ayun. Ayun pala. Ipa-fry pala yung maling. And then, parang i-adobo yung maling na may, ito, ito yung kanyang pinakasauce.
So, ang kailangan natin sa maling is gawin muna natin siyang brown konti and then para lagyan na natin ng soy sauce.
So, ayun na guys, medyo toasted na yung ano, Yung maling.
maling.
So, ilalagay na ng anak ko yung
sugar with ah, yung toyo, with sugar.
sugar with toyo Oh, ganyan pala yun.
Beware guys, ano siya.
Tingnan natin guys. Ang sarap guys. So, natatakam na ako.
Ay, naamoy niyo yun?
Para siyang inadobong maling. Sarap. Ano ba yan guys? Ang bango! Napa, kung alam kung naaamoy niyo lang guys, ang bango. Oh, di ba? Ang sarap. Ng aking anak.
Okay lang yan. Ano, ilang percent?
Siya. Unti lang kay Gia, anak. Hindi niya yung mauubos. Kasi unti lang eh. Hoy, huwag ka nangungumi. Bata pong nangungupit. Ano, Emiling? Ling, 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 ling. Ling, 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 ling. Ling, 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 ling. <laughs> Excited ka na din, ah. Mm. Ayun, guys. Sarap.
So guys, this is the finished product. And then, ite-taste natin mamaya. Bibidyohan ko kayo. Kakainin te-taste test natin. Magmumukbang tayo. Dito na.
Tingnan ko lang kayo.
Yeah.
Nagtutuan pa din.
Okay.
Talaga to si Bebang no, nagtutuan pa din siya at si Ate.
So guys, try natin may ganito. Mukbang time! Di ba? May sumasali.
Wait, ang aking mas.
May kasunod na naman sa baby number four.
Kamaya, Kylie. Eat lang nang eat hanggang sa mabuzo.
Mula nung mismo si kay baby number four hanggang sa paglabas, ganun pa rin yung ginagawa nila magkapatid.
Mm.
Sa tandem yan ngayon si Dodang at si Bebang.
Perfect.
Pero mas malala yung ni Bebang talaga. Parang
Sakto lang, huwag niyo lalagyan yung asin yung itlog. Kasi yung nori maalat na.
Nga pala.
Pag nilagyan niyo pa ng nori yung itlog, ay ng nori yung itlog. Asin yung itlog, maalat na. Yung malamig sarap, ano? Yung kay Gia, pag hati-hatian natin, ayaw niya. Kumain kasi siya eh. Yung itlog, bigay na lang natin kay Amelie. Merienda namin to, guys. Thank you, kuya. Kapag gawa ng ganito.
Lalamig pa to kasi may yelo eh.
Mm.
Ito pala yung tubig niya.
Wag, wag mo dyan lagay. Mm.
Thank you, Lord.
Ang perfect. Oh. Yung may ketchup, ay may mayonnaise, cheese, at saka yung ano, century tuna. Yung po yung fukirat. Magmumukbang ulit kami. Masarap yan.
Sa akin si Ivana, tapos sabi niya sa akin, sama kasama ko si Bea B, ganyan, ganyan, may content sila. Sabi ko, sorry talaga, sorry, hindi ako makakapunta. Kasi talaga nung time na yan, papunta na kami ng hospital para kay Tyrone kasi nga sinisipon.
Mm.
Eh, ang nangyari, papunta ko na yan, gabi na, si Bea.
Oh.
So, tawag ko kay Bea, di ba? Oh, asan ka Mami Oni, ganyan, ganyan, video call kami. Sabi ko, teka sandali, hindi nga natuloy yung pagpunta namin ng hospital ni Tyrone kasi hindi na namin ma- Para siya dito kamukha ng father.
Good ka na? Takpan na lang yung bakit si Jen. Hindi ano din naman.
Pero sabi sa inyo, hindi naman sa
Hmm.
matutuwa ka dito.
Pang ano to na, guys, pang low budget. Ng Misubi ba yun na? Misubi?
Pamusubi.
Ha?
Pamusubi.
Spam musubi. Hindi na siya spam. Maling musubi. Ano kayo? Masarap lalo naman yun. Huwag ka sinungaling. Huwag ka sinungaling. Hindi ka nasasarapan. Hindi siya nasasarapan. Joke lang. Mm. Yung pa mainit ba? Mainit? Hi guys! Thank you for watching. Bye-bye!